Good day, madlang people. For today's video.
Maga pa naman. Good morning, mga guys.
Oh, yan.
Kami po ay nagagawa ng jeep. Kami po ay mga mekaniko. Magaling magkalas. Kaya lang po ay hindi marunong magbalik. <laughs>
Oh. Nag-slide po ang clutch lining ni Erlans ay
Ito ang mga gamit namin. Laman nito ay mga gamit. Kailangan po namin gawin.
yun na lang pong team namin ang gagawa.
At kailangan po namin bumiyahe. At kami po ay nagagalit na sa amin.
<laughs>
At kami biyahe na ng biyahe.
Oh, yan. Ay ano.
Wala na po namin. Mamaya, may bigas ulit.
Akyat, mga pugi.
Yan, so, may bigas.
Aba, si Jojo may dalang malita.
Kailangan dito. Kuya, puro pira ba yan?
<laughs> Ano Jojo na naman yan?
Pera yata ito eh. Tingnan natin.
Yan.
Nakakabano naman ito eh. Buksan mo!
Pinagtutulungan na.
Ano ba? Ayan, ayan.
Gawa ng transmission. Ikaw may dalang malita, hindi mo alam buksan.
Yan. Hindi naman po kanya yan.
Akin man yan eh.
Pinalapit.
Ayan. Ano kaya, pa na lang para ikot sasabi papagayon. Oh. Kakating muna natin para hindi mabong masyado.
Ah, ito ang boss namin.
Yan.
Bilis-bilisan nyo dyan, ayoko na pabagal-bagal ha.
Oh, pasensya na po boss, at medyo tinanghali lang pero panahon po ito. Ito po yung malapit na. Isang hila ko lang itong chimlak na to. Tanggal to lahat, hiwa-hiwalay ito.
Kaka-over lang po.
Kaya over lang po, napatagay ng kunay.
Dali, dali nyo dyan, ayoko na mga trabaho mapabagal ha.
Puro. Puro.
Bilis-bilisan nyo dyan.
Okay ito.
Oh, nagagalit ito.
Bilis-bilisan nyo. Ang pagkakalapati niya na hindi gayaan.
Pasensya na po boss, at medyo kan lang, natataranta kami. Wala pang boss, wala kamo. Kung binabait-bait mo, dito ka magtrabaho kami ng maayos.
Sabi.
Napakasungit naman kasi dito.
Dali nyo. Bagal na pabagal.
Ay baka. Yan. Ito na po guys, tatanggalin na po namin yung quad transmission.
Bagal nga ni.
Sasabitan lang po namin ng chimlock at hihilahin na pataas.
Magaling, magaling po magkalag yan, pero ang pagkakabit niyan, mamaya.
Po ay ang pagkakalag po rito hindi namin pinag-isipan.
<laughs> Magaling ang pagkakabit.
Pagkakabit na pag-isip lang po.
Hindi.
Ito na po.
Ha?
Hinihila na po pataas ang transmission.
Malayo.
Ilapit.
Galit.
Teka lang, teka lang. Hindi, may ibang ibang natin. Ano? Ayun. Pag ito nakaganito ikon ay, hindi na ikot.
Yan.
Ah, may dalawa po yan, dalawa. Teka lang, kasi ko muna yung dalawa. Wow, teka lang.
Ano ba? Ano? Nakikialam kayo, hindi mo naman.
Hinila ko lang.
Ikaw, manood ka lang sa amin. <laughs> Nagagalit ka tuloy ng mga tauhan mo.
Ano ba yun?
Kaya ito lang po, ito po, kabila. Teka lang.
Para makakabalik kay Mabi.
Sandali lang.
Bakit naman, ganda yung video. Eh. Huwag ganyan sa ulod, pagod mo pala yung konti.
Yan. Kailangan po ito.
Papakita ko yung mga mukha ng pogi.
Yan.
Ba't pala ito nilipat dito?
Ano, ba't sinakal dyan?
Dalawa na ito ay.
Basta ng isa.
Yan.
Cut mo na, Jojo, parang hindi nagalaw.
Ay.
Ayan.
Ayan na po.
Wala na.
Bahala po magpagkalag, pero di bahala magkabit. Para di bahala, sa huli kayo, sa huli.
Sige po, okay na po.
Oo. Pagkano pala natin kinakain nakasintur yun. Ayun natin, adjuster pa yata yan.
Hindi pala. Bayang magiling mga pala sa umaga.
Ano, tingnan ko natin dyan. Mga gugulo.
Yo.
Ayan na po, ayan, nakababa na.
Apat na.
Okay, nakababa na.
Nakababa na.
Ano, sige.
Ito, nakatingin lang dun oh.
Galing magkalas.
Ay, ako ang
Pati yun.
Ako ang manager.
Magagaling magsipagkalag.
Ang pagkakabit.
Mahirap.
Ito po, nagpapalit kami ng 6D14. Ang makina, papalitan ng lining.
Clutch lining.
Baka akala nyo po, maraming nagalaw. Hindi nyo po alam, isa lang po ang nagawa dyan. <laughs> Yung iba po, nanonood lang.
Yan, umiinom pa ng Spard.
Pwede pa naman no, may lasa pa eh.
Walang wala na ho ay.
Mayroon daw kuwan yung lasing na nagwawala.
Ayan, oh, joke, joke, mga joke.
Dadaan daw eh sa gubat. Pagdating sa gubat eh lasing matapang. Labas ang matapang! Sigaw! May dalang itak eh. Labas! Ya, bigla may sumagot. Napala doon sa may baliti. May sumagot. Sabi daw sa asawa ko, laki ng boses nun. <laughs> Hindi ngayon, sabi ng asawa. Wala man na niya ako naririnig. Sigaw ulit. Labas ang matapang! Ya, pagtingala ganyan na ikaw na, may kapre pala doon sa... <laughs> May kapre doon sa, kuwan, sa puno ng baliti. <laughs> Sabi, aba, laki naman ito. <laughs> Sabi nung kapre doon sa nagwawala na matapang. Sabi, ay ano bang gusto mo laban? Sagot daw nung nagwawala na lasing ay, piti ka na lang kaya sa itlog. <laughs> Ay malaki ay, piti ka na lang daw sa itlog.
Ito kuya, yan.
Ay, putres na yan. Ay, hindi siya makapagtapak. Kapre ba naman laki? Daig siya. Piti ka na lang daw sa itlog ay habang itak na dala. Ba, hindi pa naalag na baba.
Baka ano maglagay.
Ay, ba't rin natanggal?
Ano kaya, ano pag nakalingat si boss, ano pagkakalagay mo kaya lahat yung mga tornilyo dyan sa mga makina, ano sabi?
Alas na eh. Parang,
Boss, kalag na! Hala, ibaba ang lining. Aling lining? Yung lining!
makina nakababa.
<laughs> Hindi na mo nakababa ng makina. Yeah, bangaw.
Oh, may nalaglag na.
Baba, baba, baba.
Ay, lakpan yan. Pati niya.
Ang nangyari sa clutch lining namin. Oh, sunog. Ito, tikal na oh. Ubos na ubos.